Ito, <laughs> si Andrew E. Oh, di ba? Yan ang rapper ng Alyansa. Dati, originally, kay VP Sara ito. Kailan wala na. Nagbalimbing. Napunta sa Alyansa na halos hindi na <laughs> napapahiya nung kampanyahan dahil halos wala nang sumasagot sa kanya. Ito ngayon, lumalabas na, I think it's a concert. Kinakantahan niya, hinaharanaan niya ang mga Discaya. <laughs> Same, same feather flocks together. Oh, pakinggan natin ang kanyang harana sa mga Discaya.
Ang pamilyang Discaya ay mahal kong tunay.
Oh, yun oh. <laughs>
Ang pamilyang Discaya ay mahal kong tunay.
Oh. <laughs> Sama.
Ang pamilyang Discaya ay mahal kong tunay.
<laughs> Ito pa yung kasikatan nila no, mga Discaya. I don't know anong year ito. Parang it's a gala na ito. Naka-kwan si Sara Discaya. Naka-gown pa ito. Talagang mamahaling damit. So, ano na ngayon? Oh. So, dito mo makikita yung, yun nga, the same feather flocks together. Bakit mahal niya ang pamilyang Discaya? Siguro, dahil sa daming natutulungan. Kasi nga, may foundation daw. Ano bang foundation yun, ha? St. Gerard Foundation. Ang daming natutulungan daw. Kaya, akala nila mananalo si Sara Discaya sa Pasig. Eh, wala, hindi nila... Yo, basta ano, good governance. Ang tao hindi mo na maloko ngayon. Kahit si Mayor Magalong, ang lakas ng kalaban niya. Kongresista. Alam mo na, maraming <laughs> maraming resources. Ganon din, Discaya, maraming resources. Kaya lang hindi nila nakayang talunin Magalong sa Baguio and Vico Sotto sa Pasig. Dahil ang taong bayan, nakikita, nararamdaman nila yung tunay na serbisyo ng mga mayors na ito. So, siguro kung hindi pumasok sa politika itong Sara Discaya, yung naging tahimik lang, kahit, yeah, tuloy pa rin ang pangungontrata, hindi siya nagpa-interview, hindi siya, no, hindi ganito katindi ang ano nila ngayon, yung respect ng taong bayan. Sila na yung tinatawag na King and Queen of Flood Control. Meron ngang mga statue na ngayon. Tapos na ang statue ng Queen of Flood Control Projects. Yun na yun, 50-foot story ng <laughs> Sara Discaya na although AI generated lang, kailang kita mo yung galit ng taong bayan, no? Yung nagrally kanina. Nako, nagsalita. Una, yung abogado, nagmamaka-apila lang ba na kung gusto nyo ng accountability, sumunod naman kayo sa proseso, tamang proseso, sumunod kayo sa batas. Ganon. Mamaya, sabi na, sasampahan namin sila, yung organizer, sasampahan namin sila ng kriminal. <laughs> Sige, sampahan nyo yung mga galit na. I don't know, sinong organizer doon. Kailang most likely ito yung mga makakaliwa, anak bayan. Eh, dati na nilang ginagawa yan. So, sumunod sa batas. Ano pa, mga pakiusap ng Discaya. Mga anak daw. <coughs> Huwag idamay ang mga anak dahil inosente, may sakit daw. Kaya lang, grabe, tuloy-tuloy pa rin ang pambabas. O, magbasa lang tayo sa mga comments, ha. O, si Ken, sabi niya, King of Co-Rap. O, di ba, rap. <laughs> Rapper si Andrew, o, King of Corrupt. John Bocat Cunanan, lahat talaga ng sinusuportahan ni Andrew ay puro patapon. <laughs> Buti na lang, ibinoto ko si VP Leni, masasabi kong di ako nagkamali. Yes, in fairness. Mas mabuti pa sana ang presidente natin ngayon, si VP Leni. Wala siyang ano eh, wala siyang bahid ng anomalya. Yun lang, tinatawag natin siya na lutang nung una dahil nga kala natin marunong yung kandidato nating BBM dahil magaling magsalita. <laughs> Yun pala, magaling din ito. Ang galing ng kanyang administration. First 3 years. Walang nangyari. Ngayon lang siya nagising. Ngayon lang siya nagalit. Ngayon lang siya magpaimbestiga. Binuwag niya yung Presidential Anti-Corruption Commission. O ngayon, bubuo ulit siya ng commission. So ang tanong, sino kaya ang members ng commission na ito? Baka mamaya kung sino-sino na lang. <coughs> Hanggang ngayon, hindi pa niya masabi kung kasama ba si Mayor Magalong sa komisyon na yan o hindi. Anyway, bantayan po natin, ipagdasal po natin si Mayor Magalong dahil I believe na no, nasa delikado ang kanyang kalagayan dahil galit na galit sa kanya, no? Para siyang bumabangga ng mga syndicated crimes, yung mga sabwatan ng contractors, DPWH and contractors, pwede nilang, but then, battle tested na ang ating Mayor Magalong, kailangan niya ang ating dasal at sana matuloy ang kanyang Pag testify sa Kongreso o sa Kamara na invitation para magkaalaman na, papangalanan niya yung mga kongresista. Problema, natatakot ng Kamara na imbitahan siya. So, good luck po, aming minamahal na Mayor Magalong. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo na malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo po natin sa channel na ito ay pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para ang tribong ito makapagpatayo naman ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Yero.
Wala na giulan. Wala na giulan. Salamat sa Lord.
Hindi ka lang inabang anay. Ano ni ang atop ni Uncle nga kawayan lang.
Mga kawayan ra tanan.
Kawayan ra tanan ante.
Lord, salamat Lord.
Oo. Wa na gid kaayo kanang gabok na.
Wala ko dito
O karon ante, pila na ni katuig imong balay?
Unom na gyud kapin magpito na hapi. Usa na nga bungkag na.
Nagpito.
<laughs> Nangatuluan na gyud mi. Salamat sa Lord kay naa gyud nakaabot sa amoa. Ang grasya pag-ampo namo. Salamat unta nga magpadayon gyud ang magkuan sa amo ang maghatag og grasya sa sin o bisag unsa pa di ang iyang kaluoy sa amo. Lord, salamat. Kinasa nagtabang sa sin, hinaut unta nga magpadayon pag gyud. Kay naa pa gyud koy anak nga wala pa gyud.
Lagi. So kaila ko naman gid si ante. Sige lang ante ang panalangin. Oo. So si ante nagilak na siya sa kalipay sa iyang gibati nga natagaan siya og sin. Sige ante, salamat.